Marami kaming paraan para bigyan kayo ng pagkakataon para magbago. Ilang katawang lupa na ang pinadala namin dito sa mundo para turuan kayo ng tama, para magawa nyo ng tama, para hindi nyo abusuhin ang inyong sarili at para hindi ninyo abusuhin ang mundong ito. Pero anong ginagawa nyo? Sinisira nyo talaga. Kayo na rin ang sumisira sa inyong mga sarili sa bawat isa. Dahil yung mga ginagawa nyo ay hindi nakanais-nais sa mata ng Diyos, sa mata ng mga makapangyarihan. Akala nyo kayo lang ang nakatira dito sa mundo. Kayong mga tao, kung marami kayo, wala kayo sa ikatlong bahagi sa amin. Mas marami kami na hindi ninyo nakikita.